Yun nga mga marites, ako'y may kukwento sa inyo. Tungkol ba dun sa ano, pinagchichismisan ng aking inay at ng tatay? De ano, nagtatalo ang dalawa ng kung sino mag-uugas. De sabi ng aking inay eh, siya ako na nga ang nag malengke. Aba, ako na nga ang nagluto, sabi naman ng aking tatay. Siya, kita'y maglaro. Para malaan natin kung sino ang mag-uugas. Kung sinong unang gumalaw, siyang mag-uugas. Aba, eh di ang dalawa ay ano, pumwesto. Garne ang pwesto ng tatay. Garne. Di nagalaw, di nagalaw. Eh di ang aking inay, garne, buka ka ang pwesto, pagarne. Ay nako, may dumating na kumpare. Kumpare ng tatay ba manggagamas? Manggagamas, inakikiinom ng tubig, pare. Pare, ako nga'y painom-inom ng tubig. Aba, di naingle. Naingle ang dalawang matanda. Sabi, ay siya, hindi nagalaw. Tingnan ko nga, susundutin ko. Sinundot ang kwan ng inay. <laughs> Aba, hindi pa rin. Hindi pa rin. Sabi. Di ang ginawa ay di ginahasa. Ginahasa ng kumpare ng aking inay. Ba, hindi pa rin makakilos. Eh, bawal kumilos eh. Bawal kumilos eh. Baka siya makapag-ugas. Aba, hindi na nakatiis ang inay. Sinabi, ay, ikaw ba'y walang pakialam sa akin? Ako'y nagahasan eh, kay wala pa rin pakialam. Biglang gumalaw ang tatay. Ah, ikaw mag-uugas ang plato. <laughs> Sabi niya. Galit na galit ang inay. Eh, pinagpalit pa siya sa pag-uugas ng plato. <laughs> Ayun lang. Yun lang ang aking kwento, mga marites. Sana nagustuhan niyo. <laughs>